Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod upang magbigay din ng mga komentaryo sa mga nangyaring hearing sa Senate Blue Ribbon Committee sa Senado, mga kamalayang puso. Magbibigay po ako ng reaksyon kasi itong nangyaring Senate hearing, ay maraming mga content creator, mga simpleng mamamayang Pilipino ang nagbigay ng reaksyon na may pabor kay dating Pangulong Duterte at mayroon namang humanga sa tapang ni Senator Risa Hontiveros. Yan. At ang bibigyan ko ng reaksyon dito, mga kamalayang puso, itong comment ng hindi pabor kay Senador Risa Hontiveros, mga kamalayang puso. Bakit? Ang tingin po nila ng mga nagko-comment na ayaw kay Senator Risa Hontiveros, na si Risa Hontiveros daw ay napartangan nila ng PhilHealth Queen. Medyo ano na yan eh, mga talagang tumanim na sa utak nila na yun, hindi naman talaga totoong mayroong anomalya sa PhilHealth si Senador Risa Hontiveros. Pampagulo na lang yan. Ang isa pa dito, dahil nga si Risa Hontiveros ay ang pinaka tumayo talaga at talagang nakipagsagutan kay dating Pangulong Duterte. Ang sinasabi nila, si Risa Hontiveros ay tagapagtanggol, protektor ng mga kriminal at adik. Yun ang talagang tinututok nila, mga kamalayang puso. Pero sa totoo po, mga kamalayang puso, hindi yun ang pinatutungkulan ni Senador Risa Hontiveros. Bakit? Ang pinatutungkulan po ni Senador Risa Hontiveros, yung mga inosente na namatay. Yung mga wala talagang kaalam-alam o na biktima talaga, tunay na biktima ng war on drug na yan. Yun yung pinaglalaban po ni Senator Risa Hontiveros. Sino bang matutuwa sa droga? Oh. Sino bang hindi kontra diyan? Lahat po tayo kontra. Ay, dahil nga hindi nyo gusto, hindi nyo bet si Senator Risa Hontiveros, pero yung pinaggagalaiti ni Senator Risa Hontiveros, yung due process. O, paano na lang yung mga namatay na mga inosente? Ano nang mangyayari?
Pero sinagot naman niya ni Pangulong Duterte. Okay, mga dating Pangulong Duterte, sinagot naman. Pero sa totoo lang, itong sa comment section ng mga nababasa ko, eh, sinasabi niyang protector. Protector si Senator Risa Hontiveros ng mga addict at mga durugista, mga kriminal. Hindi po yun. Hindi yun, mga kamalayang puso. Tingnan po natin yung logic. Kasi si Risa Hontiveros ay talagang patas at talagang may pagmamahal sa bayan. Alam mo, mga malayang puso, ang Commission of Human Rights, lahat po tayo may human rights. Makasalanan ka man, nagkasala ka man, mabuti ka man, lahat po tayo may karapatan. Kaya <laughs> may due process. Yun yung kailangan natin, may due process sa bawat issue. Hindi mo kailangan tuldukan na patayin. Kasi kung tutuusin na, mga kamalayang puso, totoo naman yung sinasabi sa narinig natin sa Senate hearing. May mga napatotoo. Kung libo ang namatay, dapat libo rin yung ebidensya na ginamit sa pagpatay, sa paglaban. Kung may libong pinatay, dapat may libo rin na ginamit. Eh, nasaan po yun? Di ba wala? Pero kung tutuusin na, kung hindi po ito intentional na pinatay yung mga drug addict man yan o hindi, o kung sabihin na natin drug addict, eh lahat po yan, pag hinuhuli ng mga kapulisan, lahat po yan ay ang kamay ay nasa likod, nakaposas. Paano makakapag <laughs> maglaban yan? Diba? Di ba? Iyon yung pong mga questionable sa war on drug. Sa mga sumuko, thank you very much. Maraming salamat sa mga sumuko. Dahil talagang totoo naman eh. Kasi pag hindi ka talaga sumuko, dahil nga yan ay utos ng Pangulo na hulihin ng mga ano, mga pusher, mga drug addict, mga ano yun, magandang ano yun, balita na sumuko. Totoo, maraming sumuko. Ang mahirap lang po dyan, mga kamalayang puso, marami rin ang namatay na inosente. Yun yun, may mga record po yun. Hindi po natin mapagkakaila yun, mga kamalayang puso. Kaya, kung kontra man kayo kay Senador Risa Hontiveros, eh, sana yung mindset po natin baguhin natin. Hindi po siya protector. Hindi rin po siya Dinidipahan yung mga kriminal, yung mga addict. Hindi po yung ganon. Ang pinapakita lang po dito ni Senator Risa Hontiveros ay due process, magkaroon ng due process, tamang proseso. Kung may pagkakasala, ay di litisin. Kung napatunayan, ay di kulong. Ganun lang naman po yun, mga kamalayang puso. Yun. Yun yung isa sa mga nakikita kong dapat mawala sa ating mga mamamayan. Lahat naman, both party, kay dating Pangulong Digong, may mabuti siyang intensyon. Hulihin ang mga adik, likumin ang lahat ng mga adik. Kay Senator Risa Hontiveros naman ay mayroong due process, pamamaraan. Eh, ang nangyari kasi, parang dalawang tao lang nag-uusap sa Senate eh. Nasaan yung mga senador? Nasaan? Nasaan yung ibang mga senador? Parang <laughs> sa tutuusin nga, pinagkaisahan yung si Senator Risa Hontiveros kung tutuusin. Yung hearing sa Senado ay parang dalawang tao lang ang nakaupo doon. Yun po yung obserbasyon ko. At hindi po masyadong natimunan ng chairman na si Senador Pimentel. Ayan, mga kamalayang puso. Yan lang yung comment ko. Sana mag-isip-isip po tayo. Doon po tayo sa tama. Wala po, hindi po tayo maglaban-laban, kapwa Pilipino po tayo. Doon lang po tayo sa tama. Tamang proseso, tamang pagpapatupad ng batas, tamang paggamit ng batas. Huwag po natin ilagay sa kamay ang batas. Yun lang. Yun lang ang kailangan natin, mga kamalayang puso. Thank you for watching. Bye-bye!